Palitan ang pangalan ng grupo natin. EDRHEIN na, EDRHEIN.
EDRHEIN, EDRHEIN, EDRHEIN.
EDRHEIN na, Mads.
EDRHEIN na ano?
Parang kailan lang, si Reyna ay malala pa ang sakit, nakakaawa siya. Pero nung dumating si Kalingap Edu sa buhay niya at inumpisahan na alagaan ay makikita natin na unti-unti na siyang gumagaling at hindi na nagwawala sa bahay nila. Gusto kong balikan ang isang tagpo na dumalaw sina Kalingap Rab, Edo, at K-Boys kina Reyna at kakatapos nga lang lo niya magwala, sabi ng lolo ni Reyna. At, sa pagkakataon na iyon ay niyaya si Reyna na mamasyal at agad naman na pumayag ito. Habang sila ay nasa biyahe biglang humawak si Reyna sa kamay ni Edu, grabe nakakakilig mga Kalinap, at doon mismo sa tagpong iyon nabuo ang tambalang EDRHEIN. Hindi ito scripted o pinagplanuhan. Bigla na lang nangyari kung kaya't mas ginusto ng mga supporters ni Reyna na subaybayan ang buhay niya. Dama-dami na ngayon ang mga tambalan pero mga Kalinap, ang tambalan na EDRHEIN pa rin ang nangunguna kasi naman ito ay hindi ordinaryo na kwento. Si Reyna ay isang bata pa. Maganda, inosente, kaso nga lang malala ang naging sakit niya, napaka-natural ang mga kilos niya. At ito naman si Prinsipe Edo ay makikita natin na sa itsura pa lang niya ay mukha na siyang mabait. Simple kumilos si Prinsipe Edo, hindi nambobola, maalaga, at higit sa lahat gwapo din siya kaya bagay na bagay talaga silang dalawa ni Reyna. Mga Kalinap, kung hindi nyo na matandaan kung kailan nag-umpisa ang EDRHEIN ay ipapaalala ko sa inyo. September thirteen, twenty twenty-two po nangyari at nag-umpisa ang tambalan na EDRHEIN. O ayan po, ilagay na po natin sa kalendaryo para alam natin kung kailan natin is-celebrate ang first year anniversary nila. Mga Kalinap, sabay-sabay po nating panoorin ang tagpo na ito.
<clears throat> Hi, Reyna. Hello.
Tapos-tapos pa lang so sir nagwala.
Hi.
Vice versa kami oh.
Nag-ano po kayo?
Nagwala.
Ay, nagwawala.
Ay, nagwala?
Wala na naman oh.
Sira na naman yung pintuan. Pinagparabuktian na naman.
Nagwala si Reyna?
Nagwala.
Hmm. Ba't daw po nagwala?
Oo.
Naabot na naman ng... Dito ka, sino po pura sa dito ka.
Oo, Kaya T V ang
Grabe.
Dito ka na.
kahigin.
Yung radyo to.
Laglag yan.
Binagsak. Yan, kinalat oh. Kalat-kalat kami oh.
Uy, yung jacket pa ganyan yung naiwan.
Siya nga po, naiwan ko. Andyan po.
Naiwan. Naiwan ba ganin niyo yung jacket?
Reyna, kumusta?
Mabuti lang.
Ano? Kumusta?
Tuloy yung jacket na naiwan.
Inahin niya, nakahangir, inihangir namin natin.
Pwede lang po mamaya.
Na, inihangir nga lang, sabi namin na iwan.
Reyna, aalis tayo. Mapunta tayo sa mall. Mapa-check up. Payag ka? Sama ka? Mapa-check up? Hmm, payag. O, bihis ka na.
Ligo na, ligo.
Ligo, ligo.
Naligo na ito, naligo umaga na.
Uh, o, bihis ka na, bihis.
Ay, excited oh.
Excited.
Twenty minutes later.
Ganyan, ganyan lang.
Mabait ka.
Ganyan lang. Kita mo.
Sabi ko face bump eh.
Ito na.
Holding hands. Si, si Ed talaga matinik sa mga ano, ano.
Ah, holding hands son. Tatay ano, holding hands.
Ganyan itong kausap ko. Pag, pag inaabot ito.
Two hours later.
Oh.
Close na kami. Natutulog.
Close na kayo. Oh.
Nabigla ako, matutulog ko.
Uh.
Oh.
Oh, sige, tulog ka, tulog.
Tulog na kami.
Reyna, gwapo, gwapo.
Gwapo mga kasama mo, no?
Reyna, gwapo si Edo, gwapo. Nakatingin sa'yo. Nakatingin sa'yo.
Ayos.
Nakatingin sa'yo, Ed. Gwapo ka daw.
Gwapo.
Gwapo?
Gwapo tayo lahat.
Uh.
Malayo pa yung pupunta natin, matulog ka muna. <laughs>
<laughs> Tulog ka muna.
Naku, mapalitan ang pangalan ng grupo natin. <laughs> EDRHEIN na, EDRHEIN.
EDRHEIN, EDRHEIN, EDRHEIN.
EDRHEIN na, Mads.
EDRHEIN na ano? EDRHEIN.
No.
Kung nagustuhan ninyo ang video na ito ay pakibigyan naman ako ng isang like at kung hindi pa nakasubscribe ay pakipindot na rin po ang subscribe button. Maraming salamat at abangan ang aking next upload. God bless po sa lahat.